Sarap nito guys, oh. Wow. Ayun, oh. Kukuha ko kayo guys. May puno yung kapitbahay namin dito, mangga. Kukuha ko kayo. Libre lang. Comment kayo dyan kung sinong gusto. Mm. Oo.
Naisip.
Sarap nito guys. Ang bango. <laughs> Nakatakam na ako guys, oh. Makakain na natin si Quentin ng mangga guys. Ang ganda ng laman, oh.
Ay, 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 ay.
Sarap.
May tao sa labas.
Nakakapaglaway. Bahala kayo dyan, maglaway na kayo. <laughs> Bumili kita ng mangga nyo. Gusto ko nito yung ano eh, malalaki yung hiwa eh. Matataba. Para pag kinain mo eh, talagang ah. Uh, ganito lang paghiwa niya ito guys, oh.
Casey,
Ito yung masarap na ganito na malalaki pa.
Nakapicture ka naman.
Sarap nito guys, oh.
Ay, yun.
Ayan, maglalaway na kayo ng mangga. <laughs> Ah, tikman natin. Asin lang eh, pwede na eh. Mm. Grabe. Grabe. Ang asin. Maasim na manas, manamis-namis. Okay ka. Kailangan di mapapangit ang mukha, ha?
Pwede ba yun?
Sige, tingnan natin kung... Ay, sarap! <laughs>
Harap. Ang lutong.
Sa akin, pwede nang asin eh.
Ayoko ng asin.
Ba, ubusin mo yan.
Ba, kumain ako.
Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.